Kang bahay, pagkagala ka lang sa pagkain. So, yun. Pero siyempre, yung kaya ko lang din naman tulungan. Abot lang ng aking makakaya. Sabi ko nga, hindi naman tayo mayaman pa. Pero hanggat maaari, kung kayang tumulong, tutulong tayo. Itong kinakain ko, tinda ko to. Ayan, gusto ko yan, nilagang okra.
Ito sa bagoong.
Sawsaw sa bagoong mamaya, no?
Bakit?
Ibigay mo kay, ano, yung address dun sa bahay ha. Kay kay ano yung address kay P C.
Ah, sige.
Ha? Yung mga pag nakausap mo sila doon.
Address, oo.
Pwede para doon na yan ng P C yung card.
Baka mamigay tayo ng pares sa mga
Tsaka ma. Tsaka may ano card.
Nasa mo diwata na.
Ba, nag ano, nagla-live na kain.
sa mga nakas, nasa kalsada mamaya. Hi po. Kain.
Sana oo.
Kain po.
Nagla-live.
Ay, bye, bye ka kay Diwata. Balik na. May chicken joy daw doon. May chicken joy nga.
Sino yan?
Yeah.
Pwede magkain dyan. Idol ka nila Diwata, oh.
Kain po.
Okay, di ba? Hello.
Hi.
Okay, yeah. Pili ka Diwata, maraming pogi dito. Saan mo kami? Ha? Screenshot daw kami.
Nagla-live eh. Busy.
Nakalive ako sa Facebook.
Naka-live. Busy.
Sarap.
Tama yung tiyan ko. Isang kanin nga lang kinakain ko. Diet pa.
Malaki na daw ang tiyan ni Utoy. Shout out sa mga viewers natin. Yes, siguro ano. Kasi kahapon namigay na tayo ng bigas. Tapos may sardinas, may noodles. Ah, try natin mamaya kung kaya natin mamigay ng pares doon sa mga uh, taong nasa kalsada. Hala na sina, ano, pasuyo ako. Kasi di ba tulad ng sinabi ko dati, wait lang. Ako na maglalabas nito.
Ako na. Lalabas din ako. P C R ako.
Sige. Maraming salamat po ah. Maraming salamat po, Utoy ha. Tulad nga ng sinabi ko, di ba, ang hirap ng buhay ng nasa kalsada, lalo na po pag uh, yung, yung mga homeless talaga, kasi naranasan ko naman talaga din na matulog sa kalsada at uh, naranasan ko ang mga bagyo before, nung walang-wala pa ako na talaga namang ang hirap matulog. Ganito. Ang hirap ng matutulugan, ang hirap ng pagkain. Tapos minsan pag natulog ka pa sa isang establishmento, establishmento na pwede mong silungan kasi umulan, bumabagyo, paalisin ka pa dahil bawal. So mga ganyan naranasan ko. So ang hirap. Kaya, kaya naman ako talaga, una kong naisip talaga na magbigay lang ng konting tulong doon sa mga taong nangangailangan talaga. Siyempre yung kaya ko lang kasi hindi naman ako mayaman eh. Ang importante, nakatulong kahit papaano ng konti. Diba? Ngayon, ang plano ko naman siguro, kasi naubos na yung bigas na pinamigay ko, yung, yung groceries, bigas yun, sardinas, saka noodles. So, baka pares naman ipamigay natin, no? Magpakain tayo ng pares doon sa mga madadaanan natin. So, yun, plano ko.
Di ba? Kaya naman talaga, maraming salamat sa mga taong sumusuporta. So nakita nyo naman siguro sa video, may video ako eh. Sa video ko na namigay tayo. So, please. Lalabas muna ako, dadalhin ko yung ano. Ko S M G Official shout out. Shout out Masbate. Diba? Wait lang ha guys ha. End muna tayo, mag-live na lang tayo mamaya ha.